Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Margie's T V Official. Yan. Nagpaganda ako kunyari, o di ba? Para naman magmukha kong tao. Yun. Minsan-minsan lang. Pero hindi ako mahilig mag-makeup. Buhok lang. Yan.
Malinis ka ng kamay, tita.
Yan.
Linis ka ng kamay.
Ang ganda. Para ako nagpariban, no? Pero hindi yun nakariban.
Treatment lang yan.
Cleaning lang ba?
Yan. Ito yung ano nila, parlor nila. Kaso lang, sa ano pa to? Sa Imus, Cavite.